Hello mga piggies. Ayan yung ating mga piggies, oh. Lalaki na sila, oh. Kaya lang hinihigaan nila yung kanilang mga ay, bakit? Gising na. Gutom na ba? Ayan yung Mami Pig, oh. Yan talaga ang pinakauna kong baboy, si Mami Pig. Tapos ito yung anak niya. Ayan, oh. Gutom na kaya? Yan po. May dalawang ano, tangkay na mangga. Yung isa andoon, ayun. Saka yan, diyan ako kumuha nung nakaraang araw na kinain ko. Marami yan, bulaklak. Oh, gutom na. Mamaya-maya. At medyo maaga pa, nagluluto pa lang ako. Ito. Next month ito manganganak. April. Oh, mamaya-maya ng konti. Ingay kayo. Ito yung dalawa naman, oh. Ito kasi dalawa na to. Hinihigaan nila yung kanilang mga kuko. Ayan, oh. Lalaki na nila. Ayan, oh. Bakit? Gutom na. Mamaya. Mamaya.